Wow, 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 wow. Bisita tayo dito sa ating garden para ma-check natin. Medyo alas singko na kaya medyo madilim-dilim na. Hmm. Yan, ito na yung aking mga pananim. Ang aking papaya, ano, kulang sa abono. Pero tingnan mo, dito ko tinatambak ang aking mga, ano, yung sa pagluluto. Yan. Dami ditong alugbati na. Daming alugbati. Pasarap yan sa munggo. Kaso, ito na siya. Kaso ang alugbati, may bunga na namumunga. Ganda dito, madaming ano. Baka after a year, kagubatan na to kasi ano, may lahat na dito, atis, bayabas, uh, ano pa, uh, guyabano, ang dami, orange, lemon, calamansi. Yan, ito oh. Hindi ko alam kung ano to. So, langka. Ito langka. At ayan. Di ko alam ito kung anong, um, baka lemon to, lemon. Yan, lemon nga. Yan. So, ang dami ditong luya oh. Yan. Itong aking mga ano dito. Di na ako naka ano ay. May mga takway na yung gabi. Ang dami. So, may mga bunga pa naman ang saging. Daming bunga dito ng saging. Promise. Uh, unlimited. Ayan na naman siya oh. Ayan oh. May puso, may bunga. Hmm. Dami. Medyo gabi-gabi na ang pag-ikot natin. Nabisi kasi ako sa pag-asikaso ng documents ko. Hmm. Yan, ito po ay bunga din. At ayan. So, Hindi ka. Meron ditong bunga ang aking mga saging. Ayan. Ayan siya. Bunga. Ayan siya. Ayan. Latundan po yan. Latundan. At diyan hindi na ako pupunta. Medyo gabi na kasi. Ayan. Kasi may bunga din dyan ang ating sag. Ayan siya. Ayan, may bunga din. Dami ditong bunga. Ayun pa oh. Ayan. Hindi ko na natanggalan ng puso. Hmm. Mga papaya ko. Pahinugin ko yan. Kung hindi, pang tinola. Ayan na. Uy. Uy. <laughs> Ayan, ayan siya. Daming bunga. So, punta tayo dito. Ayan, ang daming ano dito. Libre na ako dito sa luya. Kasi ang daming luya. Daming luya dito. Hmm. Same same pa rin. Wala nang nakaraan. Ayan. Chinecheck ko ito kasi ano. Uy, may, may hinog na. Ayan na siya, oh. May hinog na. Ayan. Pwede na natin yung tagpasin. Baka bukas na. Ah. Ayan. May hinog na siya. Ayan siya, oh, hinog na. Gulang na talaga. Ayan. So, not, not for today. Hindi ko siya ngayon matatagpas kasi medyo hapon na at pagod ako. So, bukas may check up kami kay doktor. Ano, sa E N T, E N T. So, hindi ko siya maano, bali by Thursday ko siya makukuha. Sigurado, hinog na yan. Or hindi bukas, itat-, kukuhanin ko na siya. Ay, nako, ayan na, blessings. Malalaki siya, matitipuno na saging. Ayan, harvest tayo. May tagakain naman ako dito ngayon ng ano, saging. Pero check natin dito. May isa pa dito. Ang lago na ng aking malunggay.
Meron, ayun, hinog na din. Hala, kinain na ng mabait. Ayun, kita nyo. Ayan. Kinain na ng mabait. So, sabay. Sabay talaga sila ah. Ayun oh, hinog na sa taas. Yan, hinog na sa taas. Ayun sa gilid. Ayun, hinog na nga. Hinog na. Ayan oh. Hinog na siya. Kita nyo. Ayan, hinog na. Nako, sabay-sabay. At meron pa dito oh. Ayan. Ayan, hindi pa naman ito. Susunod pa. Sa dalawang buwig, ang bukas ang tatagpasin ko ito at ito. Yan. Kasi may mga hinog na. Ito hindi ko talaga na, hindi ko siya na. Ay, pumunta nga pala ako dito kanina. Sandali lang. Nagtapon lang ng ano. So, yan. Yan na oh, kinainan na. Visit tayo dito sa yung ating ano, medyo nawala na yung mga ano dito. Nalunod na yung gabi. Ay. Ay. Nabuwal na dito ang mga saging. Oh. Ayan. Check natin dito kung ano ang nangyari sa saging. Oops. Hmm. Ito pala ay may bunga. Ayan oh. May bunga pala siya eh. Ayun. May bunga pala. <laughs> Ay, nako. May bunga pala siya. Ayan, natumba. Yan. Ito yung gabihan natin na ano, medyo umano siya. Nagkanda mata yung dito banda. Kasi ang gabi hanggang dyan yan eh, sa may poste, papunta dyan. Nawala na. O, diba? Pero yung mga saging, ang daming bunga. Mm, tutungan. Yan pa, oh. Tsaka doon pa sa kabila. Ayun, puro, ay, agoy! Agoy, ubos na. Ayan, oh, puro na pala ito, hinog. Diyos ko mio.
Hala, puno na pala ito ng hinog. Hindi ko talaga napansin. Ay, may mga hinog na pala, inubos na ng, ng ibon. Ibon ba or daga ba? Ino na oh, harvest. Ah. Yan, ubos na sa taas kasi hindi ko nga nakukuha. Ayan, so i-harvest natin yan bukas, not now. Pagod kasi talaga ako. Dami kong ginawa. So, yan lang po. Yan, i-harvest natin yan bukas. So, salamat po sa inyong panonood at good evening. Hapon na ngayon, mag-alas sais na. Bye! This is Lory's Garden. Bye. Thank you.